Hashtag Travel Goals! Saan nga ba aabot ang 50 pesos mo? Arat na at bisitahin natin ang Rio Tatars Garden and Resort.
Narito po tayo ngayon sa Risati kung saan matatagpuan din po ito sa Rio Tatars Garden and Resort kung saan kasama po natin si Kuya
Ivan Madrid po.
Kung saan siya po ay ang magsisilbing tour guide natin sa Risati at kung ano nga ba ang ibig sabihin ng Risati.
So, ang ibig sabihin po ng Risati is Rio Tatars Institute of Science, Trade, Arts and Incorporation.
Tara na't alamin kung ano nga ba ang pinagmamalaki ng Risati.
So, dito po sa shop natin na to is meron po tayong horticultural plants or mas kilala po sa mga pang plantita-plantita po. So, ito po, gaya po nito is, ito po is tinatawag po itong Warscewiczii. Then, dito naman po sa kabila po natin, which is mga agricultural plants po. Meron po tayo ditong dragon fruit, meron din po tayo dito mga saging.
Ayun kuya, maaari mo bang sabihin kung kailan nagsimula ang tissue culture sa Risati?
So, ang tissue culture po natin nagsimula po sila noong August 2, 2022 with only 40 mother plants po or mother, yung mga bottle plant. Then, after a year po, yun na po, nakapag-produce na kami ng more than 7,000 bottles.
Kuya, paano po yung proseso from bottle to grow out?
So, dito po, after po ng bottle, pupunta na po tayo sa process ng acclimatization. Galing bottle po, dito na po sila mapupunta sa tinatawag nating acclimatization, which is nilalagay pa rin po sila sa media na tinatawag.
Isa rin sa tourist attraction ng Rio Tatars Garden and Resort ang pinagmamalaki nilang Butterfly Sanctuary. So sasamahan tayo ni Kuya Gerald para pasyalan ang kanilang pinagmamalaking Butterfly Sanctuary. Arat na!
So ito po yung pupa namin, and then pag nahulog po yung mga pupa, dinidikit po namin siya para maging butterfly po.
Hindi lamang Risate ang pwedeng pasyalan, meron din silang festival park. Tara't ating alamin ang iba't ibang festival. Saan nga ba aabot ang 50 pesos mo? Tara't ating alamin.
Tara na sa Ryuta Tars Garden Resort!